Kasado na ang seguridad para sa ASEAN Coast Guard Forum na gaganapin sa Davao. Ipinarada ang Philippine Coast Guard, ang B R P Gabriela Silang, ang una at pinakamodernong offshore patrol vessel ng P C G na kabilang sa magbibigay ng seguridad. Yan ang ulat ni Regine Lanuza.
Hapon ng Martes nang dumating sa Davao City ang B R P Gabriela Silang ng Philippine Coast Guard. Ang nasabing barko ay isa sa ipinagmamalaking pasilidad ngayon ng Coast Guard dahil moderno ang makagamitan nito. Ayon sa kapitan ng nasabing barko na si Captain Lawrence Roque, ito ang pinakaunang offshore patrol vessel ng Coast Guard. Galing pa sa France ang nasabing barko at commissioned dito sa Pilipinas noong taong twenty twenty. May lapad itong mahigit eighty-three meters at may three hundred sixty degree view glass window din ang captain's deck nito. Hybrid run ito dahil maaaring patakbuhin ng electric at diesel engine. May automatic fins din ito na automatic na lalabas kung malalakas na ang alon. Maliban dito, meron din itong sariling morgue, kulungan, helipad, dalawang rigid hull inflatable boat, decompression chamber at iba pang pasilidad. Ang nasabing barko ay ilang beses na ring nadestino sa West Philippine Sea.
Last month, we escorted a, uh, a hydrographer vessel of the Philippines and we went to Bajo de Masinloc po. Ah, wala naman po kasi uh, we we protected the ano yung vessel na baka siya yung ah, iharas. So ang naging function ko po or naging action ko po during that time is to protect yung vessel na hindi siya uh, iharas o i-water cannon po ng mga Chinese uh, vessel.
Samantala, ayon naman kay Coast Guard District Southeastern Mindanao Commander na si Commodore Richard Marfe, nasa lungsod ang nasabing barko para sa isasagawang ASEAN Coast Guard Forum sa susunod na buwan. Tutulong umano ito sa pagbabantay sa seguridad ng mga dadalo upang makilahok. Samantala, inaasahan naman na mapag-uusapan sa nasabing forum ang problema sa West Philippine Sea at ang pagbabantay sa mga border.
Ang pinaka-aim naman talaga natin is uh, magkaroon tayo ng more strengthened na uh, collaboration with our neighboring countries dito sa Southeast Asia para naman uh, ma-approach natin yung ating problema ano as ano parang sabay-sabay or isa natin maano ma-approach as a whole.
Siniguro naman ngayon ng Coast Guard District Southeastern Mindanao na handa sila sa hosting ng nasabing international event. Regine Lanuza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.